Tay, from, taga saan ka mo, tay?
Hmm?
Taga saan ka mo?
Catanduanes.
Saan po sa Catanduanes?
San Miguel.
Ha?
San Miguel.
San Miguel. Kasarin pa kamo ya?
So, hapon.
Kasuod mo pa. Oh.
Banggi na nga akong dumating dito.
Oo. Saan ka mo hali pa?
Diyan lang ako sa Camarines Sur.
Ah, Camarines. Oo. Hindi na ka mabalik ng Camarines, ba no Huwebes pa kita po ma pabaryo.
Wala, kapos na sa pera eh.
Kapos na sa pera. Kaya kumusta naman pagkaunon niyo uya kasuod ma?
Hindi ko na inabot yung gabi. Kagabi, hindi ko inabot.
Ad aday nyo na inabot yung pagkaunon, okay. Pero ikaw man po ng rasyon uya hali sa ano.
Baka kaso bagong aga, bila yung isnakan, meron may sopas, tapos kanin kanina umaga.
Oo.
Andito pa ngayon kanin, hindi ko nakakain.
Ikaw man yung tinaong sopas bangka ano kasabagong aga. Ah.
Nitong kuhan, uh, isnakan ng sopas, eh, para kami umaga, kanin.
Kanin. Oo. Okay, sige. So, mag-isa lang kayo, tay?
Ha?
Mag-isa lang?
Oo.
Okay. Ingat po ha. Ingat po sa buhay. So again, uh, this is Happy Islander T V. So nakikita natin na nagta-transport na yung uh, C D R M O of uh, Tabaco City. Kanina nga uh, may in-interview tayong isa sa uh, mga personnel from C D R M O and B F P at uh, binigay na nila yung figure kung ilan na ang na-transport nila. At uh, tuloy sila magta-transport. As much as possible daw ay may transport lahat sa Tabaco National High School as their evacuation center. Ayan po.